Hello guys, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan, so dito po ako sa aming baksan nag-unboxing. So ngayon po ay ipapakita ko po sa inyo yung binili ko na Temu. Ayan, nag-order po ako ng Temu. Ito pong in-order ko na Temu ay pera ko po ito sa sahod ko sa Facebook. So ang pera ko kasi nasa PayPal ko pa. So pwede tayo mag-order sa Temu na gamit ang ating PayPal account. So ayan po guys. So buksan po natin ang aking Temu. So first time ko po ito na maka ano na. So actually ang may isa pang ano ako guys, isang order pa ako hindi pa dumating kasi po guys, wrong number po. So no worry po kasi po ay contact ko na po ang Temu. Nag-chat-chat na sila sa aking ano, baka i-claim ko pa rin 'yun. Sana makuha ko rin 'yan. Ayan. Ayan guys, ito po ang aking ano, yung sa aking power bank. Ayan. So ayan, sabon po ito. Ayan. Ayan. Sabon. Then, ito po, key para po sa aking maleta. Binilhan ko po ng key. So ito, buksan natin. So nagmamadali po ako guys dahil po ay gutom na po ako. Kumain na po yung mga amo ko. Ayan. So mag-unboxing muna ako saglit dahil para makikita ko kung anong laman kasi para ma-message ko yung ano. Ayan guys, ang dami pa, tatlo. Ayan, so may susuotin ako pa uwi. Ayan, tatlo siya guys. Charing, ang ganda pala guys. Subukan ko muna kung bagay ba sa akin flat na ilong. Pero maganda siya guys, no? Hindi. Wow, sana all. Ayan, charing. <laughs> Nakakatuwa. So natuwa ako sa aking binili. So meron pa. Saglit lang. Ayan, so nagmamadali po ako mag-video kasi gutom po ako guys. May lulutuin pa ako ngayon. Magluluto pa ako ng macaroni. Ayan. So ito buksan po natin. Wow! Ang dami guys! Ayan. Wow, leather! Ang ganda! Ang ganda! Ah, tingnan nyo. Ang gaganda. Hala, sana all. Hala, bagay na bagay sa akin. Wow, sana all. Ang ganda. Ang ganda ng order ko guys. Ayan. So, may isa pa. Ito guys ay speaker. Ayan. Para sa aking kapatid na bakla. Nagchat siya sa akin, ga, bilhan mo ako ng ano, speaker. Ayan, binilhan ko siya. Ayan, ang ganda ng order sa kanya. Ayan guys, para to sa aking kapatid na bakla guys. Ayan guys. Oh.
Wow, sana all. Ang ganda-ganda. Yan. So, wala na po tayo. Ito lang po. So, antayin lang po natin ang aking order isa pag dumating iyon. Inshallah. So, ito lang po ang aking ano. Actually, ito guys, ang presyo ito ay 100 plus real po ito. So, magto 2,000 po ito sa Pinas. Then, yung unang order ko ay wrong number ay 3,000, 390. So, mag 6,000 po yun. Yun. Yun po ay gamit ko po yun. Bag ko at saka yung damit ko at mic, gamit ko sa pagbablog. Bumili din po ako doon. Ito po, para po ito para sa kapatid ko kasi humabol ako na mag-order sa aking bakla na kapatid. Ayan. So ito, ang ganda-ganda guys, leather. Wow, sana all. Ang ganda ah. Ah, ang ganda. Susuot tayo pag uwi ko niyan. Pero hindi ko magsuot mag ano. Ito lang susuotin ko kasi mainit. Ayan. Charing! <laughs> Yun lang po guys. Maraming salamat po sa tumangkilik sa aking video kahit hindi kagandahan. Ay hindi po ako masyadong makagawa ng video na maganda dahil po ay ako po ay ano, medyo busy lagi. Ayan, so ibalik ko na po dahil ay ano na. So i-claim ko pa rin po yung ano ko, order ko na naiwan. Tinanong, kumausap ko yung nag-deliver sa aking parcel. Sabi ko, saan na yung isa? Sabi niya, ibang mag-deliver daw yun. Sabi ko, yung ano ba, yung wrong number ko. Di ba kinontak ko kayo? Sabi niya ay ibang tao daw mag-deliver yun. Ayan. Yay! Ang ganda! Ang cute!